Nakita talaga natin yung paghihirap niya, yung pagpupursige niya para mapakain yung ano niya, yung kapatid niya. Nakikita talaga natin kung gaano kahirap. Kaya ngayon, no, sa mga anak, eto tumutulong ang ibang tao para sa tatay ninyo. Kung ano man ang mga malalim pang mga rason or anong mga nagawa ng tatay ninyo sa inyo ay siguro po ay patawarin ninyo at kailangan, kailangan po kayo nito sa ngayon. Magandang umaga, pabalik kami kay Kuya Eddie ngayon, mga kapobre. Iyan. May aso?
Nakakadena na.
Nakakadina pala man. Katali.
Balik yan sa
Ang linis tanan ng ilog nila dito do. Sapa-sapa lang yan ha, pero malinis ha. Kasama natin si Kapod sa Renz Navida ang nagbabalik ka. Kakababa ng barko eh.
Every
<laughs> Nakailang ano ka to? Isang buwan.
sobra.
<laughs> Sabi nila seaman siguro man na to si ano.
Dito na. Tao po.
Oy, may tangbo ang ulam nila oh, ito oh.
Tambo rin.
Tangbo ulam nila.
Hello po.
Ay, inaasikaso nila yung ano, yung kapatid, pinapakain. Si tatay umiiyak.
Quaker Oats nga ni akong ginapaano para ag
Pinapakain nila eh. Quaker Oats at saka gatas.
ano ang bago bumaba ng buga.
Kausap na natin yung isa sa mga kapatid ni tatay doon sa Maynila. Ayan, kakausapin na yung kapatid, no. Sana ay masundo na nila dito si tatay, no, dito sa May Aklan, no. Ang ating pagbablog ay hindi ito para sa ating pansarili, kundi para ito sa kapakanan ni tatay, ano po, ni Tatay Eddie, na masundo na siya dito ng kanyang pamilya. Ayun. So nakausap naman natin yung isa sa mga kapatid ni Kuya doon na kakausapin niya na daw yung mga anak na makuha dito si tatay sa Aklan. Ayan oh, yung Ito yung mga nag-alaga sa kanya dito.
Ginabutang ako man banig ng pag ano, ginlabhan ko lang.
Mhm, mhm.
Siyempre, hindi lang, wak mo di muna namin gindiaperan bagong ano lang tindahan.
Bagong ligo.
Oh, pinunasan naman ng ano, may alcohol, man, para bukas ano.
Mm. Mm. Eh, inuubo-ubo na siya, no?
Oh, pinainom.
Ay, hindi siya maalos makalunok ng pagkain.
Oh, lugaw lang akong ano, ag yung Quaker Oats, ag yung gatas.
Mm.
Ag yung paano ko ng ano na, magbakal ako ng Fluimucil para sa plema.
Opo.
Eto.
Ayun. Si Mhm.
Sa gabi ko ginapainom, ag yung ba.
Ayan, si nanay kasi, si auntie, no, yung kapatid niya na to, kakamatay lang po ng asawa niya. At nahirapan na rin siya sa pag-aalaga, kaya nakikiusap siya sa mga anak ni Kuya Eddie na ni Tatay Eddie na kunin siya dito. Oo. Alagaan nila yung magulang nila. Kawawa. Kawawa mga kapobs yung sitwasyon. Binablurred lang natin yung hitsura ni ano ni auntie, no, kasi nakiusap siya sa atin na wag na siyang ipakita sa social media. Ayan. Pero si tatay, nakausap ko naman si Kuya Rolly. Kuya Rolly yung ano ninyo, no? Si Rizzo. Siya kasi nagparating sa atin ng information na to. Nakiusap sa atin na kung pwede mapuntahan natin ito para makapanawagan sa mga anak. So ngayon, ginagawa naman nila ng paraan na makausap doon yung mga anak sa Manila. Ayan. Kasi kung hindi nila ito aaksyonan, magre-report na tayo sa DSWD at sa Philippine National Police kung maghingi lang man tayo ng tulong kung paano at kung ano ang pwedeng gawin ng DSWD dito sakaling hindi nila ito maaksyonan ng mga anak. Yan lang naman ang atin doon. Yan. Oh. Wala sanang problema noon eh kung si mister mo hindi pumanaw.
Ano lang.
Siya ang nag-aalaga gid talaga.
Hindi, ano lang, oo, naglalaba ng ihi niya, ng mga damit.
Mhm. Tulong-tulong kayo.
Oo.
Mhm. Ikaw nga, pumayat ka na daw ngayon eh.
Oo.
Oh. Hindi na makapagluksa kasi talagang may ano siya, mga kapos, may obligasyon na ganito.
Laking pinayat ko.
Mm. Sige tay, kain lang, palakas lang ikaw.
Ano ko
Para makapagbiyahe ikaw sa Maynila. Balik sa mga anak mo ha. Kain, kain. Ayun.
every ano pero tapos mga
Quaker Oats at gatas ang pinapakain niyo po.
oo, oo. Tapos kung minsan yung apple,
Mhm.
medyo may ano nga ng tema mo.
Oo. Ay, ahay.
Oo. Sige, may nagpadala kasi ng tulong para kay tatay habang hinihintay yung response ng family. Eto na, ibang tao nagmalasakit. Mayroong nagpadala na sponsor natin mula sa Italy. Palagi itong nagatulong sa ating programa. Bibigay natin kay nanay mamaya. Mamayang konti pagkatapos lang na ano na mapakain si tatay. Oh. Nagpapakain pa sila eh. Kuya Rolly, ikaw na po ang bahala magkausap sa mga anak. Oo. Kanina na kausap na kita kung paano, ano ang gagawin ninyo, no? Sa mga anak, nakikiusap tayo na sige po, pagtulungan po ninyo inyong kapamilya. Ayan. Alam ko naman na hindi nyo ito matitiis ang kapamilya ninyo. Huwag kayong magalit sa mga kapitbahay, huwag kayong magalit sa amin, sa ibang mga ano, sa iba pang mga tao. Ito, binlog natin ito para makapagpanawagan po. Wala po ditong masama tayong intensyon, mga kapobs. Ayan. Umiiyak siya. Umiiyak. Oo, masama ang pakiramdam niya.
Binigyan namin, banyusan namin ng mga herbal. Kaso wala na kami kanya.
Dito lang muna kami na. Hintayin kita, Nay, ha? Mga kapobs, kakatapos lang mapakain ni nanay yung kanyang kapatid. At ngayon nga po ay, oh, inuubo na kayo, Nay, ha? Ta. At ito po, mayroon po tayong tulong mula sa Italy. Ayaw nito magpabanggit ng pangalan, pero matagal na to siyang tumutulong sa programa, lalo-lalo na sa mga matatanda katulad ni Lolo o ni Tatay Eddie. Ito po, ang pera po ay 5,752 pesos. Tanggapin niyo po, Nay, ha? Sabi niya ay ano tawag dito? Ano sabi ni ate? Regalo niya daw kay tatay. Ibili daw ng pangailangan. Sabi ko, sige, ibigay namin sa iyo para ikaw na ang mag ano nito. Ay, ba't nag-iyak man ikaw? Huwag mag-iyak. So, So, siguro naisip ni nanay, mabuti pa yung ibang tao. Ay, ha?
Kaya ko. Kaya.
Huwag na kayong umiyak po. Okay lang yan, Nay. Ito, Nay, oh. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 200, 400, 600, 750, and 2 pesos.
<chuckles> Pesos na.
Opo, talagang transparent po kami pagdating sa pera po.
Hmm.
Pag magkano ang padala, yun talaga yung binibigay namin.
Ah, unang-una nagpapasalamat kay Lord dahil binigyan pa niya ako ng malakas na pangangatawan upang sabihin maalagaan pa akong magulang, si Eddie.
Mhm.
Siyempre sino pa magtutulungan, kami man lang.
Mhm.
Ang sa nag-ano na si Sir Archie, pasalamat din ako.
Mhm.
Higit lahat sa
Bigay. Oh.
nagbigay ng financial ang natulong para sa aking kuya.
Mhm.
Siyempre unang-una talaga sa Lord, kay Lord.
Amen po.
Salamat po, salamat, salamat sa nagpadala ng pera. Gabay pa na marami pa pong tayo taong matutulungan niyo. God bless po, ag more blessing pa makamit niyo, makamtan pa.
Mhm. Opo. Ayan.
Salamat po, salamat.
Salamat po sa kapobre natin mula sa Italy. Maraming maraming salamat. Naiyak tuloy si nanay. Ay, siyempre nakita talaga natin yung paghihirap niya, yung pagpupursige niya para mapakain yung ano niya, yung kapatid niya. Nakikita talaga natin kung gaano kahirap. Kahit dalawa pa sila kanina ng pamangkin niya ang nag-aalaga, talagang sobrang mahirap talaga. Ilang linggo pa lang namatay ang asawa mo?
Bale magsosobra 1 month na.
Magwa 1 month.
Mm.
Ayun. Oh, at nangangayat kayo, alagaan rin niyo yung sarili nyo. Kaya ngayon, no, sa mga anak, eto tumutulong ang ibang tao para sa tatay ninyo. Kung ano man ang mga malalim pang mga rason or anong mga nagawa ng tatay ninyo sa inyo ay siguro po ay patawarin ninyo at kailangan, kailangan po kayo nito sa ngayon. No? Mga kapobs, may pag-uusap kami kanina ni Kuya Rolly, yung kapatid nila doon sa Manila, na nakita man niya pala doon yung mga anak. So sabi ko, pag-usapan lang ninyo ng internal kung ano ang plano ninyo, kay yan man ang hiling nila sa akin na kung pwede ay yung pag-uusap nila ni Kuya Rolly doon sa mga anak ni Tatay Eddie ay internal na lang muna para Hindi na masyadong mapahiya pa. So ngayon bibigyan natin sila ng pagkakataon na maayos ito. And then kasi kanina pupunta na sana kami sa DSWD and sa ating kapulisan kung paano ba natin ito maipoproseso na maiuwi doon sa Rizal, no? Sa Montalban Rizal pala sila. So alam na yung location ng mga anak. So ngayon bibigyan muna natin po ng pagkakataon kay naghiling man sila na sila na muna ang aayos nitong pangyayari na to. Salamat sa inyong panonood, Kapobs mula sa Italy. Maraming salamat po ma'am sa iyong pagsuporta sa programa. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, sa mga nagko-comment. Maraming salamat. So ano lang, dahan lang tayo sa comment natin, no, mga kapobs, maging sensitibo lang tayo sa ating mga binibitiwang salita, ano po. Maaring makasakit sa pamilya or sa mga kapamilya rin ni tatay. Kaya yun lang naman ang hiling nila sa atin, sa mga nanonood. Salamat po mga kapobs. Bigyan natin ng chance ang pamilya na maayos itong at mapag-usapan itong pangyayari na to sa buhay nila. Salamat po.